Hi guys, good morning. Good morning, good morning, good morning sa inyo lahat. Ayan. Nandito tayo sa supermarket, bumili ako ng pandesal. And then, naghahanap din ako ng sabon. Kasi wala na akong sabon. Wala pa silang sabon na uh, gusto kong bilhin. Kuha na din tayo ng kape. Wala silang kape, so ano ba yung bibili natin dito? That's it, pandesal lang. Tingnan natin kung ano yung mga tagmamiso nila dito. Kung may mabibili ba tayo sa tagmamiso nila dito. Kasi meron silang mga tagwa one dirham. Wala tayong mabili sa kanilang pag one dirham. Ah, kailangan ko bumili ng essence. Bumili na ako nito ng essence. Tatluhin ko na. Para kahit papaano meron kami pang ano sa kumakain kami. Ito yung pwede kong bilhin. Wala kasi silang sabon pa dito. Magbayad na nga tayo kasi medyo late na tayo. Ganito tayo sa counter. Pakita ko sa inyo. Yan lang naman binili ko yung pandesal tsaka yung essence. Tara na, super late na tayo. Mag-alaunan na. Ay, napuyat kasi ako. Puyat na puyat ako. Kaya hindi maganda yung boses ko ngayon. Dahil ganyan talaga ako tuwing day off ko. Tuwing day off ko tapos gusto ko matulog ng maaga. Hindi ako matulog ng maaga. Mas napupuyat pa ako sa ginagawa ko.
Yan, papunta na tayo sa Metro Train Station. Kasi super init. O, tingnan nyo, oh. Yung kalalabas ko lang ng bahay tapos dumiretso ko ng supermarket para bumili ng pandesal at saka kape. Pero hindi ako nakabili ng kape kasi wala silang kape na gusto ko. Kaya pandesal lang yung, pandesal lang yung nabili ko tsaka yung essence. And ayun. Doon na lang siguro ko manghihingi ng kape kasi may kape naman sa salon. Kaso lang, hindi ko rin bet yon. Pero since hindi rin naman ako makakabili ng hindi ko bet na kape, yung kape na lang sa salon ang gagamitin ko, di ba? At least kahit papaano one day nakatipid. So nandito na tayo sa loob ng Metro Train Station. Ayun, nakarating na tayo dito sa ano, sa pinaka last part ng uh, pinupuntahan ko papuntang work. So naghihintay ako ng bus. And habang naghihintay tayo at wala pang oras, nakaupo ako dito sa pinaka may mahabang stairs or hagdanan. Ayan, nandito tayo. Haba niyan guys. At taas niyan. So nandito muna tayo kasi meron pang ten minutes. ten minutes na hihintay natin para dumating yung bus. And sana hindi sira ang aircon kasi last time is sira yung aircon ng bus. So pinababa kami at pina-transfer kami ng ibang bus. Then sa pag-transfer namin ng ibang bus, naghintay pa kami ng almost thirty minutes. Kaya anong araw na yon, uh, Sunday, which is Sunday yun. Ah, Monday, Monday. Uh, super late ako noon kasi yung bus nga nasira. So ayun, buti na lang walang award. Wala akong award sa manager ko kaya uh, naka-feel ako ng komportable na walang ganap and hindi ko lang rin sila pinapansin nung araw na yun para walang conversation na maganap. Kaya thanks God. So ngayon na naman medyo late tayo ng konti. Araw-araw naman ako late pero walang problema. Basta ang importante nakapasok ako, pumasok ako dahil mostly naman ang customer namin is nasa hapon or paggabi na mga ganyang oras. So mga ganyang, kaya nakaka-, nakikita nyo nakakapag-live ako, walang customer o may customer man nakakapag-live pa rin ako.
Dahil hindi nga naman busy, hindi, hindi, hindi busy. Ganon. So, ayan, dito ma tayo. Sana mas dumating siya na mas maaga para sa ten minutes, sana kahit five minutes lang dumating na. Ayan, anyway, kahapon, kagabi, napuyat na naman ako, imbis na uh, naka-feel ako na makapagpahinga ng maaga. Hindi ako nakapagpahinga ng maaga dahil napuyat ako. Actually, yung sa alarm ko, nag-alarm ako ng eleven thirty pero uh, nagising ako ng eleven thirty dahil sa alarm na, pero nakaramdam pa ako ng konting uh, pagod. So, in-extend ko muna siya ng fifteen minutes. So, naging uh, eleven forty-five. And bumangon na ako eleven forty-five kasi talagang kung hindi ako babangon talagang so super late talaga ako. Hay, wala akong magawa dahil hindi ko alam kung bakit lagi ako nai-insomnia sa pagtulog. At lagi akong napupuyat. Alam niyo, maaga akong humihiga. Maagang maaga akong humihiga, mga, mga eleven pa lang nakahiga na ako. Tapos nanonood lang ako ng uh, YouTube o nagla-live ako sa TikTok, ganyan. Pero Diyos ko, talagang hindi pa talaga ako makatulog kahit alas dose pa lang, alauna pa lang, pinatay ko na yung uh, wifi ko para lang makatulog na ako. Pero yung utak ko nasa ibang ano, nasa ibang uh, ibang sitwasyon, ibang tao, napapaisip ako sa ibang tao. Kaso lang, uh, yun, kaya, ha, kaya napupuyat ako. So anyway, wala tayong magagawa dahil nangyari na. Kaya ito, uh, ibang topic naman tayo ngayon. So it's Wednesday ngayon, sana maging maganda yung takbo ng buhay dahil wala na tayong pera, wala tayong pera sa pang-araw-araw na uh, pangtustos natin sa sarili natin. Uh, meron naman, kaso lang hindi na ano, hindi na ganoon kalaki and hindi na hindi ko na mabili yung gusto kong mabili. And kailangan kong bumili ng ano ng uh, ipapang uh, share ko sa birthday ng friend ko on this coming Friday. Kasi may atin na tayong birthday ng uh, friend ko, long time friend ko na hindi ko na nakikita dito sa Dubai.
So, ah, ano lang naman, ah, ano bang i- maisasuggest nyo mga kababe na ah, nagsisimula sa letter S na pangalan ko? Common na kasi yung ah, spaghetti. So, napapaisip ako ng spaghetti kasi ah, start with ano naman, start with ah, the first letter of your name daw. So, napapaisip ako na sugar is spaghetti. So, parang common na sa akin yung birthday na laging may spaghetti. Pero okay lang naman. Kaso lang, gusto ko yung bukod sa spaghetti, meron pa tayong ibang ma-, ma-, maisip o ma, ma, mai, ah, bigay o ma, ma offer or ma, ma, ma-share natin sa ano, ma-share natin sa birthday ng aking friend. Ano ba, hindi pa yan. Akala ko yung ano na, yung bus na nasasakyan ko, hindi pa pala. So, ayun, sa sana comment down below guys. Comment down below kung ano yung mas, ah, okay na maihanda ko or mai-share ko sa birthday ng aking friend bukod sa spaghetti na nagsisimula sa letter S. Ayan, so sana may makapag-reply, may makanood nito, may makakomment o ma-, may ma-suggest kayo na pwede kong i-share sa birthday ng friend ko kasi bring your own food. This, uh, which, uh, start with let, uh, first letter of your name. Kasi hindi naman sig-, parang, parang ma-, ma-celebrate lang yung birthday ng friend ko. Yun yung ano namin, yun yung parang motive niya or ano na ma-celebrate lang yung birthday niya. So anyway, ah, uh, yun lang naman. Sana may makapanood nito or may makanood nitong, ah, video na to. So guys, ah, dito na lang po ako magtatapos sa aking vlog kasi, ah, hindi naman pwedeng nagba-vlog tayo tapos tatakbo tayo. Pa-, pangit naman yun. Tsaka ang init-init sa labas, no? Baka mag-overheat yung cellphone ko. So dito na lang po magtatapos ang aking vlog guys, ang aking video na ginawa ngayon. Alam kong hindi, wala, wala kayong matututunan or nonsense ang mga videos na ginagawa ko. Pero sana masuportahan nyo ako sa lahat ng mga ginagawa kong mga video. So, uh, thank you guys. Uh, see you in my next vlog. Bye-bye. I love you all. Bye.